Isang binata ang naglakbay sa kabundukan ng Iloilo, ngunit hindi niya alam na sa dilim ng kagubatan ay may nilalang na matagal nang nagtatago. Isang diyosang aswang na ang ganda ay nakakaakit, ngunit ang mga mata at ngiti ay may dalang kamatayan. Ano ang mangyayari kapag ang kagandahan ay nagbunyag ng tunay na anyo? At paano lalaban ang binata kapag ang mismong gabi ay naging kakampi ng halimaw? Tahimik ang gabi sa kabundukan. Ang hangin ay malamig, dumadampi sa balat ng binata. Madilim ang kagubatan, tanging liwanag ng buwan ang gumagabay sa kanyang landas. Naririnig niya ang huni ng kuliglig at alulong ng aso mula sa malayong baryo. May kakaibang kaba sa kanyang dibdib, parang may matang nakamasid mula sa dilim. Huminto siya saglit, pinakinggan ang paligid. May kaluskos sa mga dahon. Parang mga yapak na hindi pangkaraniwan. Dahan-dahan niyang hinawakan ang tabak na dala, ramdam niya ang bigat nito sa kanyang palad. Mula sa likod ng mga puno, may aninong kumikilos. Mabagal. Makinis. Parang nilalaro ng buwan ang balat ng nilalang na iyon. At nang lumapit ito, nanlaki ang mga mata ng binata. Isang babae. Kasing ganda ng diwata, ang mukha ay maputi at mata ay kumikislap. Ngunit ang kanyang mga kuko, mahaba at matulis, tila handang bumaon sa laman. Ngumiti ito, ngunit ang ngipin ay matalim, tila mga pangil ng hayop. Napalunok ang binata, ramdam ang panginginig sa kanyang kalamnan. Ang paligid ay biglang lumamig, parang sumasabay ang hangin sa tensyon ng gabi. Naririnig niya ang tibok ng kanyang puso, mabilis, halos mabingi siya sa lakas ng pintig. Ang babae ay dahan-dahang lumapit, ang mga mata ay parang humihigop ng kanyang lakas. Gusto niyang umatras, ngunit tila mabigat ang kanyang mga paa. Amoy niya ang kakaibang halimuyak na matamis, ngunit may halong amoy ng dugo. At sa sandaling iyon, napagtanto niya ang nakaharap sa kanya. Isang diyosang aswang na nagkukubli sa anyo ng kagandahan. At bigla nitong iniunat ang kamay, mabilis, parang kidlat na handang sumunggab. Ang binata ay napaatras, halos matisod sa mga ugat ng punong nakakalat sa lupa. Ramdam niya ang pagkabigat ng gabi, tila ba ang hangin ay naging masikip, hirap siyang huminga. Ang mga dahon ay biglang kumaluskos, parang may mga nilalang na biglang gumising mula sa kanilang pagkakatulog. Mula sa kanyang likuran, may narinig siyang tila pagaspas ng malalaking pakpak. Nanindig ang kanyang balahibo, hindi niya alam kung saan titingin. Ang diyosang aswang ay patuloy na lumalapit, ang mga mata nito ay kumikislap na parang apoy sa dilim. Mula sa kanyang bibig, lumabas ang isang ngiti na hindi ganda ang dala kundi panganib. Ngayon, bulong nito, ang tinig ay malamig at kumikirot sa tainga, "Ikaw ang aking magiging handog." Nanginig ang binata. Hindi niya alam kung saan nanggagaling ang tapang na biglang bumalot sa kanya. Pinisil niya ang hawak na tabak, mariin, parang iyon na lang ang kanyang pag-asa. Ang katawan niya ay nanginginig, ngunit ang kanyang paningin ay nanatiling nakatutok sa nilalang.
Biglang umihip ang malakas na hangin, halos pumutok ang mga sanga ng puno. Sa iglap na iyon, lumundag ang diyosang aswang, mabilis, halos hindi na kayang sundan ng mata. Naramdaman ng binata ang bigat nito na dumapo sa kanyang harapan. Suminghap siya, ramdam ang amoy nitong mabaho, halong bulok na laman at dugo. Parang lahat ng buhok sa kanyang katawan ay sabay-sabay na tumayo. Ang mga kuko ng nilalang ay dumaplis sa kanyang braso, iniwan ang sugat na mahapdi at nagdurugo. Napaatras siya muli, halos mawala ng balanse, ngunit pinilit niyang tumayo ng matatag. Ang tabak ay kumislap sa liwanag ng buwan. Itinaas niya iyon, handang ipagtanggol ang sarili. Ngunit ang diyosang aswang ay tumawa. Isang halakhak na malalim, umaalingawngaw, parang dumudurog sa katahimikan ng bundok. Parang nagsayaw ang mga puno sa lakas ng tinig nito. Lumapit ito muli, dahan-dahan, parang nag-aalok ng isang laro. Ang binata ay napaatras, ngunit ramdam niyang wala na siyang daan ng pagtakas. Sa kanyang likuran ay bangin, sa harapan ay ang halimaw. Tila ba pinilit siyang ipitin ng kapalaran. At sa isang iglap, muling umatake ang diyosang aswang, mabilis, tila hangin. Ang mga kuko nito ay halos tumama sa kanyang leeg. Ngunit bago siya tuluyang maabot, nagawa niyang iangat ang tabak at salubungin ang pag-atake. Narinig niya ang matinis na sigaw ng nilalang, isang sigaw na nagpatigil sa lahat ng hayop sa gubat. Ang kanyang braso ay nanginginig sa bigat ng sagupaan. Ramdam niya ang init ng dugo, hindi niya alam kung sa kanya o sa nilalang nanggaling. Ngunit isang bagay ang malinaw, hindi na siya maaaring umatras. Dahil sa gabing iyon, sa kabundukan, ang kanyang buhay ay nakasalalay sa isang laban na hindi niya inakalang mararanasan. Ang binata ay halos mawalan ng ulirat sa bigat ng kaganapan. Ang hangin ay parang naging mabigat na usok, pumapasok sa kanyang ilong, nagpapahirap huminga. Sa kanyang pandinig, paulit-ulit ang nakabibinging pintig ng kanyang puso. Ang mga daliri niya ay nanigas sa pagkakahawak sa tabak, pawis ang bumalot sa kanyang mga palad. Sa harap niya, ang diyosang aswang ay nakangisi, bagaman may sugat sa balikat na tinamaan ng kanyang tabak. Lumapit ito muli, hindi nagpahinga, parang walang iniindang sakit. Sa bawat hakbang ng nilalang, ang lupa ay tila kumikibot, parang tinatablan ng kakaibang lakas. Ang mga mata nito ay naglalagablab, tila apoy na nagmula sa ilalim ng lupa. Biglang nagbago ang anyo ng babae. Ang makinis nitong balat ay unti-unting naging kulubot. Ang maganda nitong mukha ay humaba, naging mas matalim, mas mabangis. Ang mahahabang kuko ay lalo pang humaba, parang mga patalim na kumikislap sa liwanag ng buwan.
Isang nakakatakot na ungol ang lumabas mula sa kanyang bibig. Ang mga pangil ay tumubo ng mas mahaba, halos bumutas sa mismong labi nito. Nanginginig ang binata, ngunit hindi siya umatras. Sa halip, bumulong siya ng isang dasal na itinuro ng kanyang lolo, isang panalanging pangdepensa laban sa mga nilalang ng dilim. Ang mga salita ay mahina, ngunit ang kanyang tinig ay puno ng tapang. Nang marinig iyon ng diyosang aswang, umatungal ito ng galit. Parang nasusunog ang kanyang pandinig dahil ang sigaw ng nilalang ay parang dumurog sa kanyang bungo. Nabitawan halos ng binata ang kanyang tabak, ngunit pinilit niyang kumapit. Muli siyang sumugod, buong lakas niyang itinaas ang sandata at ibinaba. Tumama ito sa braso ng nilalang, at isang malagim na hiyaw ang umalingawngaw. Lumipad ang mga ibon mula sa kanilang mga pugad, tila sumama sa takot ng gabi. Ngunit ang diyosang aswang ay hindi pa rin bumagsak. Sa halip, lalo itong naging mabangis. Inabot nito ang lieg ng binata, mabilis, halos hindi niya naagapan. Ramdam niya ang malamig na kamay na pumipisil sa kanyang lalamunan. Halos mawalan siya ng hininga. Nagsimulang umikot ang kanyang paningin, dumidilim ang paligid. Ngunit sa gilid ng kanyang mata, nakita niya ang tabak na nahulog sa lupa, kumikislap pa rin sa liwanag ng buwan. Pinilit niyang igalaw ang kanyang paa, at sa isang iglap, buong lakas niyang sinipa ang tiyan ng nilalang. Nabitiwan siya nito at sabay siyang bumagsak sa lupa. Agad niyang dinampot ang tabak, kahit nanginginig at halos mawalan ng lakas. Tumindig siya, duguan, hingal at halos bumigay ang tuhod. Ngunit sa kanyang mga mata, nagniningas ang pagnanais na mabuhay. Habang ang diyosang aswang ay muling sumugod, mas mabangis, mas mabilis, mas gutom. At doon, sa pagitan ng dilim at liwanag ng buwan, nagsimula ang pinakamatinding sagupaan ng kanyang buhay. Ang sigaw ng gabi ay lalo pang lumakas. Parang ang buong kabundukan ay gumising upang maging saksi sa labang iyon. Ang binata ay huminga ng malalim, pilit niyang pinatatag ang sarili. Ramdam niya ang kirot ng sugat sa kanyang braso at liig, ngunit hindi siya nagpatinag. Sa kanyang isipan, naroon ang alaala ng kanyang pamilya sa baryo. Ang kanyang ina na naghihintay ng kanyang pagbalik. Ang kanyang ama na nagturo sa kanya kung paano humawak ng tabak. At ang kanyang lolo na laging nagbibilin tungkol sa mga nilalang ng dilim. Kung dumating ang oras na kaharapin mo ang mga iyon, wika ng kanyang lolo, huwag kang urong. Ang tapang ay mas matalim kaysa tabak. Sa alaala ng mga salitang iyon, muling lumakas ang kanyang loob. Ang diyosang aswang ay nakataas ang mga kamay, handang punitin ang kanyang dibdib. Ngunit ang binata ay sumugod. Ang kanyang mga paa ay dumadagundong sa lupa, bawat hakbang ay puno ng lakas at paninindigan. Nagtama ang kanilang mga mata.
Ang binata ay puno ng apoy ng tapang, ang aswang ay puno ng gutom at kasamaan. Sa sandaling naglapat sila ng lakas, parang umuga ang buong kagubatan. Ang mga kuko ng nilalang ay sumayad sa kanyang balikat, muling nag-iwan ng sugat na dumugo. Ngunit sa parehong oras, ibinao ng binata ang kanyang tabak sa tagiliran ng diyosang aswang. Isang napakalakas na hiyaw ang sumabog, umalingawngaw hanggang sa pinakamalayong bahagi ng bundok. Ang mga sanga ng puno ay nagkabasag-basag sa lakas ng sigaw. Ang hangin ay biglang umikot, parang ipo-ipong bumalot sa kanilang dalawa. Nadama ng binata ang mainit at malagkit na dugo na dumampi sa kanyang kamay. Ngunit kahit sugatan, ang nilalang ay hindi pa rin bumigay. Sa halip, hinawakan nito ang tabak na nakabaon sa kanyang laman at unti-unting hinila palabas. Ang mga mata nito ay nagdilim, mas mabangis kaysa kanina. At sa iglap na iyon, lumipad ito pataas, gamit ang malalaking pakpak na sumulpot mula sa kanyang likuran. Umangat ito sa ere, at bago pa man makagalaw ang binata, bigla itong sumugod pababa, parang kidlat na bumabagsak mula sa langit. Ang lupa ay yumanig sa lakas ng bagsak. Ang binata ay halos matabig, ngunit agad niyang inilagay ang kanyang tabak sa harap, handang sumalo ng kahit anong susunod na atake. Ang kanilang mga anino ay nagsanib sa liwanag ng buwan, isang tao laban sa diyosang aswang, isang laban na walang kasiguraduhan kung sino ang mananatili sa buhay. Sa sagupaan ng kanilang mga anino, ang paligid ay tila huminto sa paghinga. Wala nang maririnig na huni ng kuliglig. Wala nang ihip ng hangin. Tanging tunog ng kanilang laban ang nangingibabaw, ang pagaspas ng pakpak ng diyosang aswang at ang matalim na kaluskos ng tabak sa lupa. Muling sumugod ang nilalang, mabilis, parang aninong hindi mahahabol ng mata. Narinig ng binata ang hagupit ng hangin sa kanyang tenga, tanda ng mabilis na galaw ng kaaway. Halos mabuwal siya nang maramdaman ang matalim na kuko na dumaan sa kanyang tagiliran, iniwan ang sugat na masakit at mainit. Napaatras siya, halos bumigay ang tuhod, ngunit pinilit niyang manatiling nakatayo. Sa kanyang bibig ay tumulo ang dugo, nilunok niya ang pait at kirot. Sa kanyang mga mata, wala nang lugar para sa takot. Ang tanging laman ng kanyang isipan ay mabuhay at tapusin ang halimaw sa kanyang harapan. Muling lumipad ang diyosang aswang, paikot-ikot, parang uwak na nagmamasid sa kanyang biktima. Mula sa taas, bumaba itong muli, ang mga pakpak ay bumabalot ng alikabok at dahon. Ngunit sa pagkakataong iyon, handa na ang binata. Itinaas niya ang tabak, hinintay ang tamang oras. At nang dumapo ang nilalang na parang lintik, buong lakas niyang iniangat ang kanyang sandata pataas. Tumama ang talim sa ilalim ng panga ng aswang, at sa isang iglap, ang dugo ay pumuslit sa ere. Umalingawngaw ang isang sigaw na mas malakas pa sa kulog, dumurog sa katahimikan ng kabundukan. Ngunit hindi pa rin ito bumagsak. Sa halip, mas lalo itong naging mabangis, parang isang sugatang hayop na mas handang pumatay.
Hinawakan nito ang balikat ng binata at sa isang kisapmata, pareho silang bumagsak sa lupa. Nagpagulong-gulong sila, ang tabak ay muntik nang mabitawan. Ngunit sa huling segundo, nakahawak pa rin siya, mahigpit, halos pumutok ang kanyang mga litid. Sa lapit nila, naamoy ng binata ang nakasusulasok na halimuyak mula sa hininga ng diyosang aswang, parang pinaghalong nabubulok na laman at asupre. Nanikip ang kanyang sikmura, halos masuka siya, ngunit hindi siya nagpatalo. Itinulak niya ang nilalang gamit ang kanyang paa, at sabay na itinarak muli ang tabak sa dibdib nito. Nabingi siya sa hiyaw na sumunod, isang tinig na hindi na parang tao, kundi parang halimaw na nagmula sa kailaliman ng lupa. Umangat ang katawan ng aswang, nagwawala, pilit na binubunot ang tabak mula sa kanyang dibdib. Sa bawat galaw nito, yumanig ang lupa, gumalaw ang mga puno na para bang gustong lumayo. Ngunit hindi na umatras ang binata. Sa halip, mas lalo niyang idiniin ang hawak, buong lakas ng kanyang katawan, buong sigaw ng kanyang kaluluwa. At doon, unti-unting bumagsak ang diyosang aswang sa lupa, nanginginig, ang mga mata ay puno ng galit at pagkasuklam. Ngunit sa huling sandali, bago tuluyang mawala ng lakas, ngumiti ito, isang ngiti na malamig, puno ng pananakot. At sa tinig na paos, bumulong ito, "Hindi ako nag-iisa, babalik kami." Bago tuluyang matigilan, ang katawan nito ay nagliyab, parang sinunog ng apoy na hindi mula sa mundong ibabaw. Ang binata ay napaatras, halos mawala ng ulirat, habang pinagmamasdan ang nilalang na unti-unting nagiging abo at nawawala sa hangin. Ngunit sa kanyang isipan, hindi nawala ang huling mga salita ng diyosang aswang. At doon niya naramdaman na ang laban ay hindi pa tapos, na ang gabing iyon ay simula lamang ng mas malaking kasaysayan ng takot sa kabundukan. Ang paligid ay lalo pang nagdilim, kahit ang liwanag ng buwan ay tila kinain ng ulap. Naramdaman ng binata ang biglaang lamig na bumalot sa kanyang katawan, isang lamig na hindi dala ng hangin kundi ng presensyang hindi pangkaraniwan. Sa kanyang harapan, unti-unting lumilitaw ang mga hugis mula sa dilim. Mga aninong gumagalaw, mababagal, ngunit tiyak ang bawat hakbang. Ang mga mata nila ay nagliliwanag, tila mga baga ng apoy na pinapalamon ng gabi. Isa. Dalawa. 10. Habang lumalapit, mas dumadami. Hanggang sa ang paligid ay napuno ng mga matang pulang kumikislap. Nanginginig ang kanyang mga kamay, ngunit hindi niya binitiwan ang tabak. Ang mga sugat sa kanyang katawan ay sumasakit, dumadaloy ang dugo, ngunit ang kanyang dibdib ay puno ng apoy ng paninindigan. Naririnig niya ang mga bulong sa hangin, mahihinang tinig na parang nagmumula sa lahat ng direksyon. Mga tinig na nagbubulong ng gutom, ng dugo, ng kamatayan. "Sumama ka sa amin. Dugo mo ang aming handog."
Hindi ka makakatakas di." Napapikit siya sandali, pilit pinapatatag ang loob. Ngunit nang muling dumilat, mas malinaw niyang nakita ang mga nilalang. Hindi na sila nakatago sa anino. Lumantad sila sa liwanag ng buwan na muling sumilip mula sa ulap. Mga anyo ng babae at lalaki, ngunit baluktot ang katawan, mahahaba ang mga kamay, at ang balat ay kulay abo na parang pinulupot ng usok. Ang ilan ay may pakpak na malalaki, ang iba ay gumagapang na parang ahas. At lahat sila ay nakangiti, naglalantad ng mahahabang pangil. Ang kanilang mga kuko ay kumikislap, tila matatalim na patalim na sabik lumapastangan sa laman. Ang binata ay umatras ng isang hakbang, ngunit naramdaman niyang wala na siyang malalapitan. Sa kanyang likuran ay bangin, sa harapan ay hukbo ng mga halimaw. At sa kanyang paligid, ang gubat ay nagmistulang kulungan, ang mga puno ay parang pader na humahadlang sa kanyang pagtakas. Huminga siya ng malalim, mariin at itinaas ang kanyang tabak. "Kung ito na ang aking kapalaran," bulong niya sa sarili, "lalaban ako hanggang sa huling hininga." Biglang umalingawngaw ang isang nakabibinging sigaw mula sa isa sa mga nilalang. Kasabay nito, gumalaw ang buong hukbo. Sabay-sabay silang sumugod, parang alon na sasakmalin ang isang taong nag-iisa sa dalampasigan. Sa sandaling iyon, ang binata ay sumigaw, hindi ng takot, kundi ng tapang. At sinalubong niya ang unang halimaw na lumapit, itinarak ang tabak sa dibdib nito. Umagos ang dugo, ngunit bago pa man bumagsak, sumunod agad ang dalawa pang halimaw, ang mga kuko ay handang dumurog sa kanyang katawan. At sa ilalim ng dugo't liwanag ng buwan, nagsimula ang digmaan ng isang binata laban sa hukbo ng mga diyosang aswang ng kabundukan. Ang unang aswang ay bumagsak sa lupa, nanginginig habang ang dugo nito ay dumaloy sa damuhan. Ngunit hindi na nakahinga ng maluwag ang binata, sapagkat dalawang halimaw ang agad na sumunggab. Ang isa ay may mahabang pakpak, malutong ang tunog ng bawat pagaspas, at ang isa naman ay gumagapang sa lupa na parang ahas na may mga kuko. Sinugod nila ang binata na para bang sabik na sabik sa kanyang laman. Mabilis na umiwas ang binata, iniwas ang sarili sa pangil ng pakpakang aswang. Kasabay nito, pinakawalan niya ang isang malakas na sipa sa halimaw na gumagapang, dahilan upang tumilapon ito at bumangga sa isang puno. Narinig niya ang kalabog ng pagkabasag ng katawan nito, ngunit alam niyang hindi iyon sapat para mapatay. Mabilis siyang umikot, itinaas ang tabak, at buong lakas na pinutol ang pakpak ng unang halimaw. Isang malakas na sigaw ang kumawala, nagpagalaw sa mga sanga at dahon sa paligid. Tumilapon ang dugo sa kanyang mukha, maalat at malagkit, halos magdulot ng pagkahilo.
Ngunit wala siyang oras para manghina. Mula sa likod, may tatlong aswang na sabay-sabay na dumapo. Naramdaman niyang isa ang kumapit sa kanyang balikat, ang pangil ay halos bumaon sa kanyang leeg. Sa desperadong lakas, isinaksak niya ang tabak paatras, tumama ito sa tiyan ng halimaw. Umungol ito ng malakas, bumitaw at bumagsak sa lupa. Ngunit naroon pa ang dalawa. Isang matalim na kuko ang dumaan sa kanyang dibdib, pahaba, nag-iwan ng sugat na agad dumugo. Napahinto siya, napakagat sa sariling labi upang hindi mapasigaw. Naririnig niya ang sariling hininga, mabigat, mabilis, halos humahabol ng kaluluwa. Ngunit hindi siya bumigay. Sa halip, sinunggaban niya ang braso ng halimaw na may kuko, iniikot iyon at saka pinugutan gamit ang tabak. Tumalsik ang ulo nito, gumulong sa damuhan, ang mga mata ay nakatitig pa rin na parang buhay. Ngunit ang katawan ay agad na nagliyab at naging abo. Ang natitirang aswang ay umatras, ngunit sa halip na umatake, ito'y ngumiti. Isang ngiting puno ng pangutya na parang nagsasabing hindi siya magtatagumpay. At mula sa dilim ng kagubatan, muling lumitaw ang mas marami pa. 1, 2, 5, 10. Sabay-sabay silang naglakad, mababagal ngunit sigurado, naglalantad ng kanilang pangil at kuko. Sa kanilang paglapit, ang lupa ay umuga, at ang mga puno ay tila sumasayaw sa kanilang presensya. Ang binata ay halos mawala ng hininga sa kanyang nakita. Ngunit hindi siya umatras. Itinaas niyang muli ang kanyang tabak, duguan, nanginginig, ngunit matatag. At sa kanyang dibdib ay bumangon ang isang damdaming mas matalim kaysa takot, isang galit na umuukit ng apoy sa kanyang puso. "Kung kayo'y darating ng sabay-sabay," bulong niya, "lalabanan ko kayo hanggang sa huling patak ng aking dugo." At sa hudyat ng sabay-sabay na hiyaw ng mga aswang, muli na namang dumagundong ang lupa. At muling bumangis ang gabi. At doon nagsimula ang walang humpay na banggaan ng tao at halimaw, isang laban na tatatak sa kasaysayan ng kabundukan. Ang mga aswang ay sumugod na parang mga alon na sabay-sabay dumadagundong sa dalampasigan. Ang kanilang mga sigaw ay naghalo-halo, matinis, malalim, umaatungal, tila ba mga tinig ng mga kaluluwang pinagmumultuhan ng sariling gutom. Ang binata ay sumalubong sa kanila, nakataas ang tabak na puno ng dugo't pawis. Ang unang nilalang na lumapit ay agad niyang tinaga, tinamaan sa liig. Tumilapon ang ulo nito, ngunit bago pa man bumagsak, dalawang aswang na agad ang humalili. Isa ang kumapit sa kanyang braso, ang mga kuko ay bumaon sa laman, habang ang isa nama'y kumagat sa kanyang balikat. Sumakit ang kanyang katawan, dumaloy ang dugo, ngunit hindi siya bumigay. Buong lakas niyang iniikot ang kanyang tabak, pumulupot ang mga katawan ng aswang sa isang mabilis na galaw, at sa isang iglap ay nahati sa dalawa ang nilalang na kumagat sa kanya. Ang dugo nito ay nagwisik sa kanyang mukha at dibdib, amoy bulok, amoy malansa, halos masuka siya.
Ngunit pinilit niyang manatili sa kanyang ulira. Mula sa kanan, may isang nilalang na sumugod na parang tigre, mabilis at malakas ang pagtalon. Itinaas ng binata ang kanyang tabak, sinalubong ang halimaw, at nagtagpo sila sa ere. Isang malakas na kalabog ang umalingawngaw nang tumama ang talim sa kanyang dibdib. Tumilapon ito pabalik, nanginginig at dumudugo, bago tuluyang nagliyab at naging abo. Ngunit hindi na mabilang ng binata kung ilan pa ang natitira. Sa bawat pagpatay niya ng isa, dalawa o tatlo pa ang sumusunod. Parang walang katapusan, parang dagat ng mga nilalang na hindi nauubos. Nagsimulang manghina ang kanyang mga tuhod, nanginginig ang kanyang mga kamay. Ang bawat sugat ay nagdudugo, bumibigat ang kanyang katawan. Ngunit ang kanyang mga mata ay nananatiling matalim. Nararamdaman niyang hindi lamang ito simpleng labanan, ito ay pagsubok ng kanyang kaluluwa. At sa gitna ng kaguluhan, narinig niya ang isang sigaw na iba sa lahat. Isang tinig na malalim, nakapanghihilakbot, parang nagmumula sa kailaliman ng bundok. Ang mga aswang ay biglang natigil, parang nagbigay galang. Mula sa likod ng mga puno, lumabas ang isang nilalang na mas matangkad, mas malaki, at mas nakakatakot kaysa sa lahat ng kanyang kaharap. Ang balat nito ay parang uling, ang mga mata ay kulay apoy, at ang mga pangil ay mas mahaba kaysa sa nakita niya kanina. Ang mga pakpak nito ay parang balabal na nakakalat sa dilim, at sa bawat paglalakad, yayanig ang lupa. Ang ibang mga aswang ay yumuko, gumapang na parang alipin sa harap nito. At doon niya napagtanto, hindi pa niya nakikita ang tunay na pinuno. Hindi pa niya nahaharap ang diyosang aswang na tunay na may kapangyarihan sa kabundukan. Ang binata ay napalunok, nanlamig ang kanyang mga kamay. Ngunit mariin niyang hinawakan ang kanyang tabak, itinaas ito, at tumitig sa halimaw na dahan-dahang lumalapit. Sa kanyang dibdib, ang tibok ng puso ay parang tambo ng digmaan. At alam niyang ang susunod na sagupaan ay hindi na lamang laban ng laman at dugo, kundi laban ng buhay at kamatayan ng tao laban sa tunay na diyosang aswang ng kabundukan. Naroon siya, nakatayo sa gitna ng duguang kagubatan, kaharap ang pinakamalakas sa lahat ng kanyang mga kaaway. Ang diyosang aswang na pinuno ng lahat ay dahan-dahang lumapit, ang mga mata ay nagliliyab, at ang tinig nito'y umalingawngaw sa buong bundok. Walang sinumang nakatakas sa aking kaharian, wika ng halimaw, at wala pang taong humarap sa akin nang hindi nilamon ng dilim. Ngunit ang binata ay hindi umatras. Sa kabila ng sugat at pagod, sa kabila ng dugo na dumadaloy sa kanyang katawan, itinindig niya ang tabak at isinigaw ang mga salitang huling iniwan ng kanyang lolo. Ang liwanag ay hindi kailanman magagapi ng dilim. Sumugod ang halimaw, kasabay ng alingawngaw ng mga pakpak at alulong ng kanyang mga alagad. At sa mismong sandaling iyon, biglang sumilay ang unang sinag ng araw mula sa silangan. Ang liwanag ay pumasok sa pagitan ng mga sanga, tumama sa balat ng diyosang aswang.
Isang matinding sigaw ang umalingawngaw. Nagliyab ang balat nito, parang tinutupok ng apoy. Ang mga aswang na nakapaligid ay nagsigawan din, nagkandarapa, at isa-isa silang nag-abong nilipad ng hangin. Ngunit ang pinuno ay hindi agad bumigay. Sumugod ito sa binata, kahit nagliliyab ang katawan, kahit natutunaw ang mga pakpak. Sa huling lakas ng kanyang katawan, isinaksak ng binata ang tabak sa dibdib ng halimaw, at sabay na sumabog ang liwanag ng araw sa buong kagubatan. Isang sigaw na parang kulog ang kumawala, at ang nilalang ay tuluyang nagliyab, nagdurog, at naging abo sa hangin. Nang bumalik ang katahimikan, ang binata ay napaluhod. Humihingal, duguan, ngunit buhay. Ang gubat ay muling naging tahimik, tanging huni ng mga ibon at ihip ng hangin ang naiwan. Sa kanyang mukha ay dumaloy ang luha, luha ng pagod, luha ng tagumpay, at luha ng takot na hindi niya malilimutan. Dahan-dahan siyang bumangon, tinignan ang kanyang paligid. Wala nang mga matang nakatitig sa dilim. Wala nang mga kuko at pangil na nakaabang. Ngunit sa kanyang puso, alam niya na ang salitang iniwan ng unang diyosang aswang ay hindi basta-basta. Hindi ako nag-iisa, babalik kami. At sa kanyang pagbabalik sa baryo, dala niya ang bigat ng katotohanang iyon. Na sa kabila ng kanyang tagumpay, sa kabila ng liwanag ng araw, may mga nilalang pa ring nakatago sa dilim ng kabundukan. At balang araw, muling susubok ang mga iyon na sakmalin ang sangkatauhan. Ngunit ngayong gabi, at sa gabing iyon, siya ang nag-iisang binata na nakaligtas at nagtagumpay laban sa diyosang aswang. At ang kanyang pangalan ay isinulat sa alaala ng bundok bilang ang mandirigmang humarap at tinalo ang dilim.